Paano tayo magiging tunay na masaya? Paano tayo tunay magiging malaya at magiging healthy? Okay? Si God ang ating creator. Tayo ay co-creator of God. Okay? So, tatlo ang iniutos niya sa atin para tunay tayong magiging masaya at mabiyaya sa lupang ito. Okay? Una, sabi niya, rejoice always. Bakit itinuro niyang mag-rejoice tayo, magiging masaya tayo? Dahil pag nagiging masaya tayo, ang ating enerhiya ay positibo. Pag ang enerhiya natin ay nagiging positibo, nakaka-attract tayo ng mga positibong karanasan. Kung baga, ang blessings niya ay palapit ng palapit. O paano kung naging negatibo tayo? Eh, yung binablock niya yung blessings ni God. So, kaya niya inuutos na rejoice always para yun sa kapakinabangan natin. O, paano naman kung naging, paano naman kung wala na akong sasaingin o problemado ako o masakitin ako? Yung sakit na yan, yung problema na yan, aalis yan pag masaya ka. So, kaya niya inuutos na rejoice always para walang lalapit na negatibo sa'yo. Kundi puro positibo, masasayang karanasan. So, bakit naman niya inuutos na magdasal tayo palagi? Eh, Diyos naman siya, alam naman niya kung anong kailangan natin. Aba, para naman gusto niya manggaling sa atin kung ano ang gusto natin. At yun, pag nagdasal tayo palagi, pray, always pray, continually pray without ceasing. Bakit? Para magiging strong ang ating pananampalataya sa ating dinadasal. Dahil nga ang susi sa pag-manifest natin ay ang ating belief, ang ating faith. So para magkaroon tayo ng strong belief doon sa ating dinadasal, ay kailangan nating dasalin palagi. At kailangan positibo tayo na yun ay darating sa atin ang ating dinadasal. Hindi na lang yung dinadasal dasal tayo ngayon tapos balik tayo sa dating gawi. Hindi ganon. Kailangan pray continually, yun ang inuutos niya. Tapos bakit niya sinabing kailangan mong magiging thankful, magiging grateful buhay mo? Pagising mo pa lang na umaga, mayroon na tayong emosyon na positive and negative. So kung ang ating uh, buhay ay positibo pagising, inigreet natin ang ating kasamahan sa bahay na good morning or what a nice day. Diba? Kung maulan man yan, maaraw yan, it's a blessings. Kailangan mong ma-appreciate lahat ng bagay. Tapos pag positibo lahat ng tao sa bahay mo, ang Enerhiya ay positibo rin. At ang siya ay papasok dahil maganda ang enerhiya, magaan. Pero kung irritable ka na, pagising pa lang, marami ka ng complain, mainitin na ang ulo mo, eh hindi ka makapag-spread ng love outside. Why? Dahil negatibo ang nasa loob. Kailangan para maalis ang negatibo, you need to be positive. Okay? So, kailangan magpasalamat tayo sa araw-araw. Diba? Pag nagbigay tayo ng isang bagay, pinag-aaksayahan natin ng panahon na ito ay mabili na kung ano ang gusto niya. Dahil gusto natin, pag nagbigay tayo, yung tatanggap ay magugustuhan niya, magiging masaya. Pero kung ang tatanggap ay hindi nagiging masaya, anong pakiramdam? Diba? Nadidismaya ka. Hindi naman na-appreciate eh. So, pa, hindi ka na magbibigay next time kasi sa taong pinagbigyan na yun, kasi hindi mo nakikita ang appreciation. So, that's why itinuturo niya na magpasalamat tayo sa lahat ng bagay. Kailangan we need to practice it. Kung hindi tayo sanay na magpasalamat kahit sa maliit na bagay, magpasalamat lang ba tayo sa malaking bagay? Siyempre, sa maliit, matuto tayong magpasalamat para tuloy-tuloy ang blessings ni God. Yun ang susi nun. Ano pang itinuro niya? May tatlo pa siyang itinuro para lubusan tayong magiging maligaya. Love, service, and forgiveness. Kailangan matuto tayong magpatawad. Kailangan, kailangan tayong mayroon tayong service na mahalin natin ang ating kapwa katulad ng ating sarili. Na hindi lang ang ating sarili ang ating minamahal, kundi kailangan mag-spread ang isinalarawan ni Jesus Christ sa atin sa lupa para maraming matututo. Sa pamamagitan mo, may nabagong buhay. Yun ang service na hindi lang pansarili mo, kundi kailangang mag-multiply ka sa iba, yung kabaitan mo. Kasi ang pag-ibig ay mabait, ang pag-ibig ay hindi mainggitin, ang pag-ibig ay mapagpatawad. At ang pag-ibig ay mapagbigay, hindi nagdadamot. So, kung ikaw ay hindi mapagpatawad, nagkikimkim ka ng galit, wala ang pag-ibig ng Diyos sa'yo. Si Kristo ay hindi nananahan sa'yo. Dahil ang utos niya ay magmahalan tayo, magpatawaran tayo. Dahil tayo, we are connected, we are one with God.
Okay? Yun ang itinuro niya. Mag-rejoice always. Pray continually. Be thankful. Be grateful. And then, love, service, and forgiveness. Yung tatlo plus tatlo, yung anim na yun, ang masasabi nating sinunod natin ang kautusan ni Jesus Christ. Masasabi natin tayo ay kay Kristo. Nawa mamuhay ang buhay na Diyos na si Jesus sa ating buhay. God bless everyone.